So ayun guys, uh, try natin pakainin ng balat ng ng ito, carrots. Ang mga crayfish natin nasa loob ng aquarium. Ito guys, ito yun sila. Ayan, pakainin natin sila. Tingnan mo guys yung isa guys, oh, parang gutom na to eh. Yan. Tingnan mo oh. Hmm, ayun. Hinila. Tatlo to sila guys sa loob. Uh, isa. Ayun, nagsimula ng kumain. Yung isa na po natin. Ah, yung isa guys nandito sa loob. Ayan. Tingnan nyo guys, oh, kinain niya ng balat ng carrots. Ayun. Tig-isa yan sila guys ng balat. Isa guys, dito sa loob. Kinakain niya tayo eh. Ayun, kinain niya guys oh. Lakas kumain. Dati yung isa, hindi yata niya kinain eh. Ito guys, yung sa loob, puro kwanto sila lahat. Mga lalaki. Isang babae lang yung nabili ko guys eh.
Ayan. Bale, lima to sila lahat guys. Yung isa namatay, yung walang paa. Kala ko makasurvive yun eh. At sa ngayon, tatlo na lang natirang lalaki at isang babae. Um, ang isang babae nasa kabilang aquarium. Yun, yung buka na yun, may itlog na yun. Hintay ko na lang yun kung, kung kailan mapisa.